Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang tatlong salita na madalas sabihin ng isang lalaki sa isang babae? Ang una mga kasawi na salita na madalas nilang sinasabi ay ikaw lang ay sapat na. Wow! Yan yung mga linyahan ng mga kalalakihan kapag once na tinatanong ng isang babae na for example, Han, kapag kami nakita ka bang maganda at sexy, magugustuhan mo ba yon? Siyempre, ang sagot ng kanilang lalaki ay ikaw lang, Han, ay sapat na. So, ibig sabihin, yun talaga yung tunay niyang nararamdaman. Kasi hindi naman talaga sasabihin ng isang lalaki sa isang babae ang ganitong salita kung talagang hindi niya ito nararamdaman sa kanyang sarili. So, ibig sabihin, kaya niya ito sinasabi sa isang babae dahil totoo talaga ang kanyang hangarin. At talagang totoo yung words na yon dahil yun ang kanyang nararamdaman, mga kasawi. Ayan yung ating una na salita. Ang pangalawa mga kasawi is hindi kita ipagpapalit sa iba. Ayan ang mga linyahan ng mga kalalakihan. Bakit nga ba? Siyempre may mga babae na madalas katanungan kapag ka nakikita nila ang mga jowa nila nakatingin sa mga sexy, ayan kadalasan, or nakikita nila na talagang titig na titig sa ibang babae. So syempre ang isang lalaki, mas sinisecured ng isang lalaki ang nararamdaman ng kanyang jowa. Para naman, eto ay hindi na magduda, hindi na magselos. Kaya ang sinasabi na lang nito ay ikaw pa lang ay sapat na sapat na para sa akin mga kasawi. Dahil totoo naman talaga yon. Siyempre mga kalalakihan, 'di ba? Hindi naman nila yun sasabihin kung talagang hindi ka nito mahal mga kasawi. Yan ang ating pangalawa na salita. Ang pangatlo mga kasawi is ikaw lang ang buhay ko. Aba, napakasarap pakinggan. Kapag ka sinabi ito ng mga kalalakihan sa isang babae, ibig sabihin legit yan mga kasawi. Kasi ang isang lalaki, sabi ko nga sa inyo, mas sila yung nakakaramdam nito. Kaya kapag sinabihan ka ng ganito, ibig sabihin 100% na talagang legit yan, na talagang ikaw lang sa buhay niya mga kasawi. Kumbaga talagang kontento na ang isang lalaki na ikaw lang talaga para sa kanya. Ganito yung jowa na sinasabi sa'yo, paniwalaan mo yan kasi hindi nila yan sasabihin kung hindi tagos sa kanilang puso mga kasawi at hindi nila ito nararamdaman para sa kanila. Ayan yung ating pangatlo na salita. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan at kababaihan, kapag once ng isang lalaki ay ganito yung sinabi sa inyo, pagkatiwalaan nyo. Kasi syempre, ang pangit naman na magkaroon kayo ng relasyon tapos hindi nyo naman papaniwalaan ang inyong mga jowa kung ano man yung sinasabi. Kailangan habang wala pang trust issue sa inyong dalawa, hindi pa nagluloko ang inyong mga boyfriend, Paniwalaan mo pa yung kanyang sinasabi. Kung itong tatlong words na sinabi sa'yo, ibig sabihin legit yan. Talagang mahal na mahal ka ng iyong jowa. Na talagang ikaw lang ay sapat na para sa kanya. At talagang ito, maswerte ka na kapag ka ganito yung attitude at ganito yung iyong jowa. Kasi bibihira sa mga kalalakihan ang nakokontento sa isang babae, mga kasawi. Ayan lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.